Uh, hello mga kababayan. So narito na po tayo sa ating tutorial. So hindi natin napatagalin to. So kung mayroon kayong mga pagdududa sa inyong mga sa inyong girlfriend, asawa, o baka gusto niyo tingnan kung anong ginagawa nila sa dito, makikita natin kung anong ginagawa talaga nila sa kanilang uh, cellphone. So ito, example, hiram ko lang po to na cellphone, hindi po to sa akin. So i-example ko lang po to sa aking kaibigan to na ibang lahi. Uh, sa kaibigan ko sa kasama ko sa trabaho. So ito Ito ang uh, akin. So gawin natin. Uh, ito yung uh, sa iyong girlfriend o asawa or boyfriend. Uh, kung uh, saan man siya, naroon ba sa Pinas.
Type niya dito sa yung uh, kung mayroon kang pagdududa. So yan, makikita natin. So cancel natin yan. Tapos uh, pupunta siya sa ibang uh, application. Halimbawa, punta siya sa ganito. Punta siya dito sa text message. So uh, makikita mo rin dito yan. Yan, makikita mo kung pupunta siya. So ayan, nakikita mo. So mag-type siya doon na uh, I love
Tapos sa pag-aaral, maraming hindi
you bae. Nako, booking na. Yan, nakikita mo na, di ba? So ganyan, nakikita natin yan. So ito, example lang, hindi ko tinutuloy kasi sa kasama ko to, kaibigan ko na kasama sa trabaho. So ganito. Ganito ang ating uh, tapos pupunta siya sa kung saan saan siya magpunta. So alam na natin kung anong ginagawa. So ganun lang ating ituturo. So sana'y meron kayong natutunan sa ating tinuturo. So punta siya ng YouTube, ganun. So i-click niya, makikita mo rin dito kung uh, gumagala siya. Ayan, ganun ka simple yung ating uh, ginagawang tutorial. So sana meron kayong natutunan sa ating uh, tutorial. So ito ay uh, disclaimer lang po para sa mga lahat ng uh, ating mga nakikinig. Oh. So uh, kung meron kayong mga katanungan, mag-comments lang po kayo sa baba para ating uh, sasagutin sa abot ng ating makakaya. So huwag kalimutang mag-like, mag-share at i-subscribe na po ang ating uh, aking channel, uh, Markzeeb T V. So ayan, so may mga tinago-tago dyan, bubuking na kayo. Ayan, makikita na. So pupunta dito siya, gagala siya sa YouTube, yan, makikita yan. So ayan, makikita yan lahat ng mga ginagawa niya. Baka nagkunwari pa siya dyan. So ang gagawin ninyo, uh, i-jamming lang nyo para papayag siya. So, pero siyempre mahal ka niya, papayag niyan. So, so once again, thank you so much for watching. Don't forget to like and share uh, this video. So Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. So thank you.